Yan ito mga pre, ah, nakabili na tayo ng piyesa ng ano, no, bali ah, Honda C B one two five to. Bali ito mga pre, ah, binili, binili natin yung clutch wheel. Yan mga pre, original to. Yan. Yung clutch hub, yan, original din. Bali dalawang piyesang to mga pre, ah, may isang libo tong dalawang to, no, original na to. Tapos yung clutch lining natin, original din. Nasa isang li-, nasa isang libo rin mahigit mga pre, yan. Okay. Mga pre, kaya ako ipapakita to sa inyo. Mayroon kasing, dati kasi nakabili ang may-ari nito ng clutch lining. Original din ito. <clears throat> Ito. Ito yung luma. <clears throat> Pero kung titingnan mo, halos pare-parehas lang naman, no? Pero may pinagkaiba dyan mga pre. Baka makabili kayo nito, masasayang lang kasi hindi nyo rin may sasalpak. Ito, oh. Yan. Ah, pag tinignan mo sa itsura, talagang pang ano rin siya, no? C B one two five. Tapos ito yung luma, oh. Ayan, oh. Pares na pares naman mga pre, walang pinagkaiba. Yan. Pero pag nakabili kayo nito, eto, ah, hindi nyo rin ma-, magagamit kasi nga, ah, masyadong malaki, sayang ng pera nyo. Magagamit nyo siya, di gagawa nyo ng remedyo. Yan mga pre, yung pinagkaiba, oh. Ang makapal mga pre, kaysa ikukumpara mo sa luma. Ito yung ori-, ito yung original din na luma, yan oh. Yan, yan ang manipis siya mga pre, yan talaga ang pang C B. Ito pang ibang motor to mga pre, pero kamukhang kamukha niya. Pag pinagtabi mo yung dalawa at tinignan mo, tinignan mo yung kapal, ang layo, oh, di ba? Et, yan, yan, yan. Yan, kitang kita. Bali parehas magkasukat, isang itsura, sa kapal nagkakatalo. Pag nakabili kayo nito, apat na piraso, at isinalpak nyo rito sa mag-asawang to, hindi yung ma-, mag, ano, hindi yung, hindi yung magsasara, hindi maglalapat tong ating mga, ah, kanal ng ating clutch hub dito sa kanyang clutch wheel. Dahil masyadong ano, masyadong malaki to. Ito, masyadong makapal. Masyadong makapal yan. Ito, magbubukas tayo ng isang bago ha. Ayan o. Kung mapapansin nyo, ito talaga yung pang C B one two five, napakanipis o. Tignan mo, yun o. Kukumpara natin yung kamukha lang ng C B one two five. Yan o, kapal o. Ayan o. Mapapansin nyo, ang kapal. Hindi siya, hindi obra kapag ka ito ang nabili nyo. Sayang lang pera nyo. Kaya pagka bumili kayo mga pre, titingnan nyo yung kapal. Mas maigi kung may dala kayong ano eh, yung luma, yung sample, yung katulad nito. Ayan, ito yung original na luma. At pag pinagtabi nyo, dapat pares lang ang kapal. Hindi dapat, hindi makapal yan oh. Parehas na parehas yan mga pre. Hindi katulad nito. Ito, ito isang to, napakakapal mga pre. O, ayan oh. O, di ba? O, para makita nyo maigi. Ayan oh. O.
O, di ba? Yan lang mga pre. Okay, isalpak na namin to at para matapos na tayo. Yun lang ang gusto kong ipakita sa inyo mga pre. Okay, kabit muna namin to. Ito, paras din clutch lining ang sira nito. Sunog, walang langis. Yan o. Yan mga pre, ay kabit na natin. Nga pala mga pre, kapag ka nagpalit kayo ng mga pyesa nito, no, mas maigi puro original kasi nandito, dito nanggagaling yung lakas ng ating ano, uh, motor. Kaya huwag kayo magkakabit ng local mga pre, para hindi hindi kayo magastosan kasi pagka local, mga ilang linggo lang sira na naman, kalas na naman magbabayad, dala mo kayo ng panibago. Ito, hindi na natin kailangan lagyan ng langis at basa na siya ng langis mga pre. Yan. Ito yung mga original na pyesa, itong mga packaging na ganito mga pre. Okay, kabit na natin. Bale sa pagkakabit mga pre, unan nyo muna lining, no? Ganun lang din, ah, salitan. Yan, salitan lang yan. Pag nagsimula kayo ng patihaya nito, patihaya. Pero pag pataob, pataob yan. Pataob yan mga pre, ganyan. Puro, puro pataob tayo ngayon. Yan. Bali yung kanyang pressure plate mga pre, ah, bali tatlo lang yan, no? Tapos apat na lining. <clears throat> Yan mga pre, kung mapapansin nyo, di ba? Natin. Kapag ka gantong puro original at maninipis, tingnan nyo yung clearance. Ano? Di ba? Ah, tamang-tama lang. Hindi katulad nung yung isang to. Pag ito nabili nyo mga pre, yung apat nito, so awas-awas dito, sobra-sobra. Bali, hindi mo ma may lalagay mo man to, may isang lining na malalaglag sa pagkakalagay dito sa ating clutch hub. Kaya titingnan nyo maigi mga pre pagka bumili kayo ng piyesa. Ayan o, hakab na hakab siya, oh. Tama-tama lang oh. Ayan. <clears throat> Tapos mga pre, dito sa kanyang ano, uh, clutch spring, kung mapapansin nyo, itong dikit masyado na uh, clutch spring, no, uh, ito ilalagay natin sa ilalim. Tapos yung masyadong siwang sa ibabaw. Ayan. E, tingnan nyo lang mga pre, yan oh. Ayan.
Yan o. Kung eh, yung siwang nito, tsaka dito, mas ano to, aangat ito, masyadong ano, ah, mahaba yung kanyang pagkakadikit. Yan talaga. Yan. Yun. Tapos tornilyo mga pre, okay na to. Yan mga pre, ah, nalinis na to, no. Ikabit muna natin to mga pre ang kanyang collar dito. Yan. Kita nyo ba? Medyo madilim eh. Tapos, sunod natin tong kanyang clutch housing. Yan. Mga pre, ah, yan mga pre, mayroong washer yan dito, ah, manipis na malapad. Yan. Tapos, yan, tapos mga pre, lagay na natin tong kanyang clutch lining. Yan mga pre, ah, <clears throat> nailagay na natin. Tapos sunod na natin tong kanyang balancer. Yan. Bale, meron dito dalawang washer mga pre, pares lang, pares lang laki na ito. Dalawang washer na to. Yung isa ilagay natin dito. Tapos yung isa dito sa clutch housing. Yan. Yan mga pre, yung sukat ng tornilyo natin, nineteen, no? Ah, yung tornilyo dito sa balancer at saka sa clutch housing, parehas lang sila mga pre. Kahit magkapalit, okay lang. Walang magiging, ano, walang magiging problema. Yan. Tapos ngayon mga pre, ah, higpitan natin. Mga pre, kabit natin tong kanyang cover ng ating balancer. Bali, tatlong tornilyong ano lang to, G's. Yan, maiksi. Tapos mga pre, lagay na natin tong kanyang ano, no, ah, kanyang clutch bearing. Okay. Tapos ito, higpitan na natin. Yan. Okay. Mga pre, higpitan ko na lang to at okay na yan, sasalpak na natin. Tapos siyempre ito, huwag nyo kakalimutan yung collar dito sa ating clutch bearing. Mga pre, ah, nalagyan na natin ng langis at saka cover, no. Ngayon mga pre, pa paandarin natin. Para marinig nyo mga pre at ma makita nyo yung arangkada. Okay, shoutout sa may-ari niyan at okay, tapos na.